Wait lang. So guys, dito po kami sa Queen Margaret. Kami po ay lalabas na, guys. Ito po ay mga grumaduate. Oh. Ang ganda po dito, ang laki. Oh, ganda. Ganda po ng Queen Margaret. Ayan na po. Tapos na ang graduation. Congrats po sa lahat ng mga grumaduate. Ito po yung entrance niya. Ito po ang entrance. Ito po yung paglabas. Huwag ka paano saan? Wait lang, wait. Wait. Psst, ang ano po niya. Ang laki.
Bina, uwi ka na.
Ito po nag-graduation in Lucena City, Queen Margaret.